Nagbigay ng reaksyon ang vlogger na si Toni Fowler sa mga netizens na nagbibigay ng malisya sa kulitan ng kanyang partner na si Vince at pamangkin na si Hapi. Sa reality show ng Toro Family ngayong araw ng Sabado, November 16, 2024, hindi pinalagpas ni Toni ang malisyosong mga komento ng mga netizens patungkol sa pagtawag ni Hapi na jowa kay Vince at pagkakaroon ng crush nito sa kanyang tito. Paliwanag ni Toni ay hindi niya maintindihan ang pinupunto ng ilang netizens at paglalagay ng malisya sa pagtawag ni Hapi ng jowa sa kanyang partner. Ginagaya lamang raw ng bata kung paano niya tawagin ang partner, kaya nasa utak ni Hapi na jowa ang pangalan ni Vince. Mali rin ang iniisip ng mga netizens na matinding paghanga na aabot sa pakikipagrelasyon ang pagkakaroon ng crush ni Hapi sa kanyang tito Vince. Naiintindihan raw ng bata na ang crush ay paghanga lamang at humahanga ito sa kay Vince, ngunit wala itong halong malisya. Napakabata pa raw ni Hapi para pag-isipan ng ganun ng mga netizens. Sa mga nagsasabi rin na si Toni pa ang nagpupush sa bata, ani Toni ay nakikipag-asaran lamang raw siya sa kanyang pamangkin at walang intensyon na umabot sa iniisip ng mga netizens. Mayroon raw silang boundary pagdating sa physical touch at paunti-unting inaalis sa bata para hindi ito mabigla. Dagdag pa ni Toni ay OA siya pagdating sa kapakanan ng mga babaeng miyembro ng pamilya, kaya hindi magiging posible ang sinasabi ng mga netizens na siya pa ang nagpupush sa bata. Wala raw matinong tita ang gagawa ng ganoon. Buong pahayag ni Toni Fowler, "Hindi ko maintindihan yung mga tao na nagko-comment dito sa YouTube ko at sa ibang platform ng social media accounts ko na nilalagyan nila ng malisya yung kulitan ni Hapi at saka ni Vince. Number 1, kaya po tawag ni Hapi kay Vince ay jowa dahil ginagaya niya po ako. So ang nasa utak niya ang pangalan ni Vince ay jowa. At normal po sa bata yon. Siguro naman hindi mo kailangan i-explain yun sa 3 years old na it's for boyfriend, no ganito. Siyempre binibigyan pa namin siya ng time na makapag-adjust. And napansin kasi talaga namin kay Hapi, hindi namin siya pinupush na maging close sila ni Vince, inasar ko lang kasi sobrang gustong-gusto niya si Vince. Pag nandyan si Vince lagi siyang gumaganon, kasi si Hapi naintindihan niya na yung crush is paghanga. So humahanga siya sa tito niya, which is kay Vince, na hindi po siya malisya na magiging sila ho ng pangrelasyon. Pag sinabi mo namang crush, hindi po papuntang ganun yun. Kumbaga napakabata ni Hapi tas lalagyan niyo ng malisya, kayo na yung problema. Siyempre ako nakikipag-asaran ako kay Hapi.
Nakikipag-asaran lang ako kasi ganun naman yung trabaho ng mga tita na makipag-asaran sa mga pamangkin, diba? At saka ang saya-saya kaya. Pero wala akong intensyon na maging ganun yung tingin ni Hapi sa kanya. Sadyang naging ganun siya, then syempre sinasakyan namin siya paunti-unti but naglalagay kami ng boundaries na pagdating sa physical touch, when it comes to hugging and kissing may limit yan. Paulit-ulit po sa bata, hindi mo siya kailangan sobrang biglain na idistansya lahat. Lalo na pamilya po kami dito. Alam nyo naman pagdating sa proteksyon ng babae mga bata ay OA po ako. Kaya huwag nyo akong chinacharot-charot dyan na parang oh my God tinotolerate pa nila, pinupush pa nila si Hapi. Sinong matinong nanay ang mag-iisip o matinong tita ang mag-iisip na i-push ang ganun sa bata? Nanggigigil ako sa mga nagko-comment.